Mula dito sa FC Home Center, Pulilan Junction, pupunta kami ng Baliwag. Paayos ko pa, bubumbong ko pa yung gulong. Eh, bueno bomba, kaya lalong umiimpis. Hindi na gumagana yung air pump natin. Sabihin mo, 4x4 ka.
Ang dami naman ng speaker ba yun? Sa Baliwag na lang tayo.
Itong bomba. Pwede may hangin ba kayo?
Wala tayo sir, sira po ito eh.
Nako.
Pasensya na po.
Laki ng siyel ninyo eh.
Doon na lang po.
Yeah.
Doon po sa may service natin, pwede po doon.
Oo.
Sige po.
Thank you ha. Kakakarga ko lang sa doon sa may Malolos eh. Salamat.
Sige po, dyan po.
Doon sa Tika, ay, Dakila yata, Dakila o Tikay. Ay, Dakila.
Jollibee, kain tayo ng breakfast. Nagugutom na ako. Pwede?
Doon na lang sa may Baliwag. Para hindi na tayo bumalik. Kilala niyo yung suki ko sa Pulilan na yun. <laughs>
Ano?
Doon sa litrato, may mga litrato yung mga mekaniko nila. Eh, musuki ko ngayon, tiga Baliwag, ay tiga Pulilan. Eh, ayan po eh, kaya, yung na doon sa Dakila. Yan po eh, kaya kuminsan sumasalita dito pagka malaki problema. Tapos suki ko na yun, 2018 pa.
Hindi tayo ng
<laughs> 19 na pala nung mayari yung kuha, yung bahay.
90.
Oo, 2019.
Bakit? Tama na naman.
Ayun, pinapanood ko kanina yung video. Pinapanood ko si Choco. Sabi ko, 2019 pala yun, hindi 18. 18 ang simula, no? October. Nung matapos.
6 years pala.
Nung matapos, March.
6 years pala.
Yan, sisingit yan, sisingit. Oh. Yan talaga mga siraulo. Nabunggo mo yan, kasalanan mo. Sabi ko, walang yung air pump na yan. Nagbobomba kaya lalong umiimpis.
Nilagyan lahat.
Oh, pina-check na raw niya lahat. Eh, sige nga ako na. Mas maganda yung sigurado. Doon ka ako sa Malolos nagpapaservice. Eh, kako wala na yung mekaniko ko noon. Nagpunta na sa Dakila. Doon sa may aeroplano. Oh, yeah.
May nakausap ako matanda eh. Dalawa daw anak niya sa Calgary. Di kayo kako pumunta doon. Sabi, sayang, dapat may pension na kayo. Tapos hindi pa ako kayo magtrabaho, eh, may pension kayo. Sabi ko, teacher ho ba kayo? Sabi, hindi naman daw. Eh kung naging teacher ako, eh, masungit ako. Eh, kako parehas lang tayo, masungit. <laughs>
Sabi nung bata, eh, pwede ho ka itong ginawa natin ngayon kung walang nakasalang. Eh, siguro yun doon sa kuwan, lagi lang iniiwanan lang siguro lagi yung hose na hindi nakasabit, na nasisira yung pang-public nila. Ay, buti may utak yung bata. Hindi sasama, hindi yung kukang ka. Oh, sel, wala, ang pangit ang kuwan dyan. Pangit ang service. Pero yung ganun, ay, okay yung ganun.
Papabul ka na siguro. Hindi, nabili ng gulong.
Wala silang diet na mura dyan, 62. Kaya lang, wala diet.
Zero.
Wala. Wala zero. Yung tubig na, kinuha ko lahat eh. Sabi ko, ha? Sabi ko, hanggang ngayon wala kayo. Sabi ko, pinabili ko rito eh, wala rin kayo nung kinuha ko lahat eh.
Absolute.
Oh. 13 something.
Hindi siguro maubos sa kanila absolute.
Isang taon na kinukuha ko, wala din. Mas mahal dito, 54. Bababa nga, taas, eh, tataas eh, mas grabe pa sa binaba.
May bombero. Ah, mga itong bombero na ito. Dami sunog. May sunog cemetery.
Sa kakaliwa siya. Sinisay, kaliwa.
Baka mag-U-turn. Sabi niya, mali yung pinuntahan natin.
Tignan mo ito. Sira ulo. Di man lang lumingon sa side mirror.
Kukwento.
No open, Sogo. Oh, lalaki oh. Ay, akala ko kahoy.
Ah, bukas na. Ah, hindi pa.
Papa, tagal.
Kala ko bukas na. Yan pala yung kabilang. Yan, ano.
Ay, hindi sila kumakain.
Marami. Yan, may mga tindahan ng ilaw. Saka mga kumpunan. Pag-uwi natin sa next year eh. Ay, sa pag-uwi natin eh.
Next time.
Bibili ko ng welding para makagawa ko ng patungan ng kwan.
Mesa.
Ng patungan ng dryer.
Kaya.
Madali lang naman eh. Kailangan ko lang mag-practice mag kwan,
Tagwil din.
oh, 3 buwan din ako nag-eskwela sa BSU, sa BCAT, sa BSU.
Eh, habang nandito ka, mag-aral ka ulit.
Kung mag-aaral na marunong. <laughs> Lalo yung mga kwan ngayon na iseset mo, nakaset na. Ititimplay mo na lang kung gaano kakapal yung bakal para hindi man lumusot. Practice lang.
Saan tayo kakain?
Yan, sa loob. Tingin tuloy ako ng circuit breaker.
Magkano ba yun?
Ang alam ko noon, ang bili namin ni Kakon eh, nasa mo 5 something eh.
5,000?
Hindi, 5, 5, 500.
500?
Yung mga nang binili natin dyan sa may Peralta, eh yung nabili natin eh Rubicon. Pwede rin yun. Kaya lang, yung GA talaga, ano man ang mangyari, kilala na.
Magkano yun dito? 1 million?
Alin?
Mazda 3.
Ah, sige, may binibenta siya yung Subaru.
Oo.
680.
Gamit doon.
200, 2018. Eh, pangit lang sa Subaru, mababa eh. Sanay tayo sa ganito kataas eh. Saka sa van.
Ay, daming ano, maliit na tangke. Ginagawa rito eh, pangit na nga yung pwesto. Marami na walang
Kapsang. Ah, dinagdagan, oh. Dinagdagan yung garahe eh, ginawa.
Ko eh. Baka naman,
Oh, ayun. Annex Square.
Eh wala nang parking na. Baka may parking doon baga sa likod.
Kenny Roger or Inasal?
Ayun nga, ano ito?
Mura sa Inasal. <laughs> Palabok sa atin.
Kaya habang umorder, kaya pupunta na ako sa kwan, Ace. Doon na sa baka sa Ace meron.
Dala mo dollar. Kasi almost 3,000 yung ginagastos ko. Kumukuha ako ng card para may mag-iipon ng points. Sabi sa akin matanda, "Hindi mo kailangan yan."
Bakit?
Alam niya, galing ako ng Amerika. "Hindi mo kailangan yan."
Kapit pa yata ni Lloyd dito. Ah, ayos na. Guard house na lang.
Sa taas ka?
Ayan, kaya maaga pa naman. Saka Lunes ngayon, marami mga paparadahan din.
Mainit yan lang.
Itong mga ito, nakababa ang bintana. Kasi, nakababa yung bintana mo pagka dumadaan ka sa kanila. Doon ang paparada, marami pa doon.
Ito.
Sa Inasal?
Oo.
Okay.
May Villarica dyan.
Ano?
Doon, sa kanto. Sa may kay Bossing.
Sa may Puregold?
Aha.
Oh, yan. Kung palit mo na may kung gastos ka.
Hindi na ano.
Sana nagpakuha tayo ng dito.
Init na yan. Ano ba natin motor na yun eh. Bupas yan.
Furniture place. Ito yung siguro yung bago. Sogo.
Lukuhin ko nga si Mundo. Masarap ba chicken ninyo dyan?
Carpenter saka pintor.
Ay, ito pa. May crispy pata pa.
Five?
Five siguro yan eh.
Five.
Five ang bilang ko eh. Ay, ay, ay.
Nilaga, may ano pa, fried, half fried chicken. Nilagang bulalo. Crispy pata.
May bulalo bang pirito?
Burrito ba yun?
Hindi nga, may pirito bang bulalo eh. Nilagang bulalo.
Nilaga.
Bulalo? Siguradong ko na.
Ah.
May sabaw pagka bulalo.
Ayun nga, nilagang bulalo.
Oh, mga bahay doon, oh.
385. Ha?
Ah! SM. Mga condominium ng SM. Dito pasok. Init mag-tricycle.
35. Hindi pa naman nagpo-40, napakainit na. Kung paparaanin niya. Huwag kang magpaparaan ng isa dyan. Hindi na tayo makakalusot. Kaya pinaraan mo isa mo niyan, hindi na tayo makakalusot.
Ay, ginagawa na naman. Ginagawa na naman. Mahirap kumaliwa eh. Parang masagasaan ka pa pagtawid dyan.
Parang bumaba.
Ano?
56.79. Tignan nga natin dyan.
56, 7, 57.36 eh.
Kanina?
Oo.
Kahapon. Tignan mo nga dyan.
Hindi, ngayong umaga. Ito, mo ko dyan kung meron.